Let's go. Phone niya. Ugarmin. Sabi oh. Literal na tambakan. Daming bold guys oh. <laughs> Oh, Air Force oh. Oh, Jordan. Oh, legit na eh. K Y T. Oh, si tatay mahilig. AirPod ninety-five. <laughs> Saan tayo kakain ulit mamaya? <laughs> Hindi na ako kakain dyan.
Huwag ka no.
Good morning guys. Samahan nyo kami sa tambakan ngayon dito sa Taiwan. So, naantay ko lang yung kasama ko. Bali, makikiangkas na naman tayo kasi wala pa tayong motor. Ito pala yung company namin guys. Oh. Ayan. Hiwin lang malakas dito sa Taiwan. I mean dito sa Taichung pala. <laughs> Antayin lang natin sila kay Rigor mga guys. At pupunta na tayo sa tambakan ngayon. Titingin tayo ng mga ukay-ukay doon, mga rice cooker, ganun. At kailangan natin sa pang-araw-araw yon para ano, makatipid tayo ng ano, kanin konti. Makarami pala. <laughs>
Naririnig niyo ba yung mga yan mga guys?
Yan yung mga tunog ng insekto sa atin dyan sa probinsya mga guys, at saka ibon yata.
Para sa akin mga guys, eh, nare-relax ako sa tunog niya. Kung pwede lang magsabit-sabit ng duyan dyan sa mga puno dyan, eh nagsabit na ako.
Ano? Wala.
Kaso bawal magsabit dyan mga guys.
Eh.
Bawat puno kasi dito mga guys, kung mapapansin nyo, eh may mga kanya-kanyang I D ang mga yan.
Bawal pitasan ng dahon, bawal putulan ng sanga kasi bawat park dito sa Taiwan mga guys, may mga guard na nakabantay dyan.
Yun.
At andito na nga mga guys, yung mga kasama nating papuntang tambakan.
Bagong isang O F W din pala mga guys, eh gusto ko lang din i-share sa inyo yung mga aking konting nalalaman about sa kanilang uh, traffic rules dito sa Taiwan.
Masasabi mo talaga ang sobrang higpit yung kanilang traffic rules dito sa Taiwan mga guys.
Kung balang araw eh gusto mong mag-apply dito sa Taiwan, at least meron kang idea kung paano yung mga traffic rules nila dito.
Lalong-lalo na sa atin mga guys na dayuhan dito sa Taiwan.
Huwag na huwag nyo pong susubukang magmaneho ng nakainom or lasing kasi ito yung magiging multa mo dyan guys. Minsan, depende pa yan yung content level kung gaano karami yung nainom mong alak. Kapag minalas-malas ka pa eh talagang pauuwiin ka ng broker mo kapag malaki yung multa mo guys.
At pag nangyari sa'yo yan, hindi hindi ka na makakabalik kailanman dito sa Taiwan mga guys. Mapapakanta ka na lang talaga ng ganito.
Huwag ka no. Isa pa sa sobrang na-amaze ako dito sa Taiwan mga guys. Walang enforcer mga kalsada dito mga guys. Hindi parang sa atin na kaliwaan yung mga enforcer dito, dyan, kahit saan. Dito sa Taiwan mga guys, puro C C T V lang ang makikita mo dyan. Kahit siguro i-zoom ng ten times yung mukha natin, eh makikita yung pimples natin sa mukha eh. <laughs>
Huwag ka no.
Kaya minsan magugulat ka na lang, meron ka na palang violation.
At ayun na nga mga guys, andito na tayo sa tambakan. Nakarating na tayo ng maayos dito. Medyo natagalan lang tayo ng konti gawa ng kanilang mga stoplight mga guys. Sobrang dami.
Halos every kanto yata eh meron silang stoplight eh. Pero makikita mo talagang sumusunod yung mga tao nila dito. Thumbs up tayo dyan mga guys.
Kain muna tayo guys at ano, gutom na kami.
Let's go. Oh, shit. Oh, bungad. Ayos. Electric pan, oh. Blower, baso. Ah, baka mawala tayo guys. Impact drill. Anik-anik. Oh, old, old this camera, oh. <laughs> Ayos. Okay, okay, oh. Ah?
Ayun, ito pala yung mga kasama ko dito sa trabaho mga guys dito sa Taiwan. Puro kami Ilocano kaya medyo natatanggal yung homesick ko sa bahay kasi gawa nga nung mga pare-pares kaming Ilocano, nagkakaintindihan kami. Sabi nga nung mga Tagalog na kasama namin, para na din daw kaming mga Tsekwa kasi hindi rin din lang kami naiintindihan.
Ano?
<laughs> Shoutout pala dyan sa kasama kong yan mga guys, si Master Rigor.
Huwag ka no!
Siya yung kakwarto ko, siya rin yung master ko sa trabaho kaya mabilis kong na-adapt yung aking trabaho.
Lakay na natin makat dito, eh.
Wala pang isang buwan eh, medyo nagagamay ko na ibang trabaho ko mga guys. Thank you sa'yo, Lakay.
Siyempre, shoutout na din natin tong tatlong kasama natin mga guys, baka magtampo sila. At ayun na nga, dito kami napadpad sa may parang kanto style nila dito sa Taiwan na kumbaga sa atin eh paresan. Pero dito yung breakfast nila guys eh wala silang kanin, kaya tikman nga natin to.
Breakfast. Oh, breakfast ride, ah? Buffet style.
Kumain na ako sa doon eh.
Ano yun, pupulot ka na lang, babayad ka na mamaya.
Ito na lang, dumpix lang. Hindi, nanganak di kami. Nanganak di kami. Ha? Nanganak, bagong kumain.
Ayos. Wala pinag-chopstick da hindi ko ah. Hindi apply ta kasi tayo survey na ah.
Ayan, nakikita nyo ba yung box na yan mga guys? Ginagamit yan dito para pagliliko ka or pupunta ka sa ibang kanto, kailangan mo munang mag-box bago ka pumasok sa kantong pupuntahan mo.
Ah, sir, tapos na tayo kumain.
Ganyan kalupit ng Taiwan mga guys.
At yon, resume na tayo dito sa tambakan mga guys.
Oh, yeah.
Check nyo na lang sa video kung meron kayong hinahanap na gamit. Madami dito.
Oh, old na ano yan oh. Oo. Panis yung mga GoPro nyo dyan, guys. Sabi oh. Literal, natambakan yan.
Ito na yung bold. Bold. <laughs> Oh, cellphone. Sige mo nung yata iPhone. Ay, smartwatch. Ha? Ay, perde. Ayun. Oh, smartwatch oh. Oh, Garmin. Ano ti ko ti Tagal ay ti ko ah? Check ko ti sa mano. Ha?
Hello，你这颗你要卖多少？两百。
Ito na. Buwan ka na pingatatoy? Ipay.
Ipay. Okay,
Ipay.
Mau
Kamu baka da. Pagamin natin nila kay tama. Kam tatak na. Garmin. Nginatoy.
Mabali mo one fifty, tawaran one fifty.
Kasano no no madeg madeg onan di.
Ayun lang.
iPhone niya. Ah. Ay, basag. Ay, madi, may pa eh.
iPhone six tara.
Wen. Seven sa.
Seven?
Wen.
抽机会条。
Ay, camera nga ko ni Luma.
Oh. <laughs> Daming bold guys oh. <laughs> Ayos. Dami niya no. Oh, cellphone dami. Sapatos. Sinelas. Electric pan oh. Gahanap tayo ng rice cooker eh. Ito ang rice cooker.
Oh, sapatos na pang ano, balat. Pang pormang balat. Oh, jeep. Yeah. Ito, boots. Ito. Sparring. Ito. Oh, si Franco. Kano kaya to? Ada di kadok nga nahilig ag collect kastik eh. Frankie. Cute naman ng mga to. Laptop headset to. Panes. Ang headset to. P X. Mga connector. Oh, speaker. Luma tong laptop. Laki. Maliliit lang sana, no?
Ito, kailangan ko pa ano.
Oh. Ayan ah, kunin mo. Magkano yan? Tanong mo nga. Ayun, oh, mga rice cooker, oh. Magkano kaya yan? Walang mas maliit kaya?
Gumagana pa kaya yun?
Ay, ito, ito. Kano daw?
six hundred.
Mahal. Helmet, oh. Wala yung maliliit na ano. Ito. Ang legit. Pag sports. Ito na eh. New Balance ni. Oh, pang jogging. Nalaka lang siguro ito eh, ah. Oh. New Balance. Hmm.
Oh, Air Force oh. Dami dun oh. Hirap namang kalkalin yan. Vans. Mga Air Force One. Hmm. Air Force. Balat. Dami. Helmet. Suomi. Ayos pa oh. Oh. Ganda ng loob oh. Original. Hinulog. Magana kaya to? Rice cooker. Tinambak na lang basta. Tambakan literal. Oh, Jordan. Legit ba to? Di mo alam kung legit na eh. Bus. Stigo. Size. Size eleven. Ayos. Pala may mga K Y T helmet oh. Oh, K Y T. Okay, okay. Year of the Frog. Oh, electric fan guys, bagong-bago. Ha? <laughs> Okay. <laughs> Oh, helmet, bagong-bago. thirty lang. Oh. Smartwatch lang.
哦，哦，这个
Oh, mga cellphone guys.
你买吗？
Second hand.
Ayos. iPhone one eight one five
Hello，看看哦。
fourteen K
大哥，你 开机看看嘿，开机看看。
four five oh. Oh, si tatay mahilig. Mahilig yarn. <laughs> Grabe yung ano dyan oh. Makahanap ng ano eh. Makahanap ng pangalan nito. Rice cooker eh. Tingin mo tayong damit. Pants, ganon. <laughs> Mga headset.
Pang ito, Mike.
<laughs>
Blower, blower ng ano?
AirPod ninety-five. <laughs> Ano naman? Vintage.
May may sana kita naglalako di balbakay.
Ha?
May may sana naglalako.
Bata ang pag oh, mo rice cooker nga makita ka basit.
Okay na.
Awan, di mabalin ka, da nakita ka sa time. Grabe, masipag ka lang dito mag-ukay, madami dito.
So yun guys, update tayo. Wala tayong nabili ngayon. Siguro sa susunod na episode natin pagpuntang ibang mga tambakan. Siguro ihanap na lang natin ito ng masarap na pagkain mga tol.
Uwi na kami guys. Hanap na naman tayo ng kainan. O helmet, oh. Puro helmet. Helmet. Hanap tayo ng paresan. May paresan ba dito? <laughs> May sabaw-sabaw. Parang kanto style to ah. Oo. Kanto style.
At ayun na nga mga guys, medyo napagod kaming nag-ukay dun sa tambakan. Nakarating kami dito sa Hideout dito sa Taichung City. Madami daw Pinoy dito na dumadayo eh, kaya tikman nga natin itong kanilang Pares Overload. Tara guys!
So ang in-order nga natin dito guys, itong Pares Go to Heaven nila overload tig two hundred twenty with only rice, only spring onion, only bawang, only sili. With soft drinks na yan mga tol. Kaya yan, tikman na natin tong pares nila. Sa wakas, after two months, ngayon lang makakatikim ng pares mga guys.
Yung pares pala na in-order ko guys, pang dalawang tao yan, kaya nagbawas na lang ako ng kanin. Hindi na ako nakapag-order ng kanilang best halo-halo, sayang. Next time guys, tikman natin yun. Pero sana mabalikan natin yung kanilang halo-halo guys, kasi may bali-balita dito sa dorm namin na ililipat daw kami dun sa Yunlin.
Ano pang hinihintay nyo mga guys? Mangan tayon.
At sa pangalawang subo ko nga dito eh talagang napailing na lang ako. Sobrang sarap kasi para akong nasa Pinas lang. Biglang nawala yung homesick ko dito mga guys. Talagang napa-speechless na lang kaming magkakasama kasi sobrang busog na busog kami dito. Solid talaga.
At sa mga magtatanong kung saan ang location nito, i-check nyo na lang sa Google Map mga guys kasi nakiangkas lang ako. Pero ang alam ko mga guys is malapit ito sa simbahan dito sa Taichung City.
Ayos, kain-kain. So yun guys, hindi na ako kakain dyan. Solid. Pakasarap. Parang nasa Pinas. Ano lang, ano masasabi mo sa ano, pares nila?
Solid talagang only heaven.
<laughs> Eleven. Puro taba. Sarap. nine out of ten.